Hi guys! So welcome to my vlog. So ngayon ay nagbabalik po tayo at after how many years? 2 years ago. <laughs> 2 years ago pala. Hindi tayo naka-update after 2 years ago. So ngayon, kasi sobrang busy ako. Busy talaga. Hindi, andun ako sa family ko at kaya hindi ako nag-upload ng mga video kasi nga may hinihintay ako. Kasi nga, doon nga sa bahay kasi nga hinihintay ko yung pera ko at may aayusin ako doon sa bahay namin, lalong-lalo doon sa labas kasi nga nag-usap na kami ni Papa na patrabahuin yon, simentuhin yon at ikukural ko po yung sa labas ng bahay, yung sa harap ng bahay ko. At saka yung sa lutuan banda ay para masettle na po lahat yung mga dumi doon na kailangan natin isitaw. So, yung hinintay ko ay wala pa talaga. So, baka mga after siguro kalag-kalag, magawa na po natin. At ngayon ay andito ako ngayon sa Hinaguan. <laughs> So, andito ako ngayon sa Hinaguan. Ngayon mag-update tayo kung anong mga update ngayon sa Hinaguan. At dito ako nakatayo sa bilyaran kung saan po yung naglalaro yung mga bisita natin dito kung gusto nilang maglaro. So andito tayo ngayon sa bilyaran. So ngayon, si Amanda, naglilinis po si Amanda. Halika. Naglilinis po si Amanda. Yan po si Amanda. Oh, i-video mo nga si Amanda. Ipakita mo. Oh, sobrang linis talaga ngayon. So dito tayo. Naglilinis Amanda. At alam niyo guys, nag-ano siya, nag-aapoy siya. Sinusunog niya yung mga ano dito, mga basura, yung mga dahon ng puno, ng talisay, kahit ano. At doon din, nag-aapoy din siya doon sa kabila. Doon. Oo. <laughs> So ngayon guys, so dito tayo ngayon. Oo, and finally, okay na po siya. Yung mga bakal ay tinanggal na po yung mga bakal. Ito yung bakal oh, sa gagawing patubig dito sa pool guys. Ayan. At syempre, wala na po talaga siya. Tapos na po talaga siya at nasimiento na po talaga. Oh, di ba? Oo. So, tapos na yung trabaho ng ating mga trabahador dito. Tapos na po talaga siya guys. May nilagyan na po siya ng tubo para maging okay na siya. Guys, settle na po siya. Okay na po siya guys. Ayan na po guys. Okay na po na okay na okay na po talaga yung trabaho dito guys. So, yung patubig ni Mayora. Ayan.
So maghintay-hintay na lang tayo kung kailan to siya masimulan yung ating trabaho dito sa pool area na gagawin ni Brenda. Oo, at function hall dyan. O, di ba? So dito muna tayo, guys. Tingnan muna natin yung mga A-house. Walang tao ngayon, mga mamshi. O, walang katao-tao ngayon, guys. Kasi today is Sabado. Sabado talaga, Martes pa pala ngayon. O, Merkules. Walang katao-tao talaga. Ayan. Si Kuya Ben. Ilaga niya. Oh, di. Ay, katong isa ka lalaki.
Gabi siya.
So ngayon mga mamsi, dito kami.
Kaoyong mga silingan ni mo oyong
Hi! Mga kapitbahay ko pala andito. Yung mga gwapong kapitbahay. So, ay, hi mga wala pa sulod.
Kailangan yung unsa ang paglagay ko, dapat yun din ang paglagay ko.
Pa magisulod.
Na, mali, mali.
Wala ba siya mo?
So, ayan guys.
Ayos lagi.
So dito na po tayo.
Tay, nang.
So, dito na yung mga ano natin.
Ay, tsada man eh. Okay naman.
Okay naman ginabisag asa pamutang.
Di ba?
Lagi.
Lagi.
Hayag gabi.
Oh, nag-alis na po sila.
Kahit magkalo, okay na magamamon, makadugay.
So, pila gid ka adlaw ang magkuan do?
Pila ka adlaw?
Kuan, murag abtan yung isang simana yung lang kong ani.
Balag magkakuan ba,
Hala.
Baylo-baylo.
baylo-baylo, basta malagay lang lahat dyan.
Ay, okay.
Okay, o ana ra.
Subong nga pag-arrange.
Andito po yung naong ni Oyong.
Naplasta ra gid taon na mo na.
Bayot, plaque of appreciation.
Oo, hala.
Ang ganda ng trophy ko.
Ay, dato tungkuan ay oh.
Kaya nga.
Wala, natanggal.
Day, Bimbo Brenda.
Ayan.
Asa?
Bimbo Brenda,
Mga bimbo.
Ayan ang aking
naan yo.
Mga bimbo.
Brian Roy, Brain Damage Tagaraw. Yung mga ano ko, yung mga achievements and everything.
Imo to isang punganlit ang kuan ni Manoy lit. Napagsibog dito dapit oh.
Mo man gud ang plastar.
Sibog dito dapit ba?
Kani mo god mga tanggal ni siya oh.
Ay, oo.
Maglinog sa bako ba?
Bako.
Yan yung mga ano dyan. Ito yung mga collection ko guys.
So, ito pala yung hagdanan.
Yan ang mga bago collection.
Hagdanan. So, maganda na talaga yung kulay.
Ah, diba? Sino magsabi mga lahat yan?
Ayan.
Siyempre. Pamain lang po. Meron pa tayong mga...
Arrange na po lahat yung mga gamit.
Wala dahil, ito mga hindi ko nagamit ng mga bags.
So, kahapon ba ito natapos yung pintura?
Dapat na na kwarto, silong.
Ah, sa kwarto na at saka sa silong.
Kwarto na isa.
So, dito tayo sa labas. Sa tire, sa kwarto ay okay na po sa kwarto. At yung mga kapitbahay ko, trabaho! <laughs> Oo.
Di ba? Ang ganda. Maganda pala yung pag plain white tayo.
Na, pangitaan na tayong letter A ani.
At ito yung terrace natin.
So, pila kita days estimate na mahuman?
Di ba? Okay na siya.
Ikaw, te, sa pila ka days sa imong opinion?
Ang labas.
Ngayon, tapos na. Ah, grabe, grabe.
Ah, tapos na? <laughs>
Tapos na. Dong, mura robot. Dong!
So,
Ayan.
Yung mga mo dito.
So, ito yung ano.
dito pa ang ano ni Gio.
Ito yung mga picture niya.
Ano yan? Distance means nothing if someone means everything.
So, ayan guys. So, dito tayo.
Ha? Ibig sabihin, keep distance.
Ah.
Ito yung mga collection ko ng mga pabango and everything.
Guwapa ba?
Ha?
<laughs> Guwapa ba?
Kasi mo may istorya, Jella.
Ha? Ayan? Wala. Ah!
Yung mga pabango ko, mga collection ko, ng mga ano, ang iba ninakaw na dito ng mga kawatan.
<laughs>
Ito yung kuan mo. Yung kay Ate Starlet.
Hindi ko binubuksan.
Sa?
Coach nga
Ay, ito, hindi ko pa binubuksan eh. Ito bigay ni Miss Isa Casado, ang pompon.
amo horot na.
May laman pa po yun, guys.
No.
Ay, okay ba di ang puti, no?
Ito, coach.
Ang ganda po.
Okay, Jella.
White ba?
What can you say about the white color?
Ayun,
Itong black nga bag ba nga nawala?
Ngani ba og nga pakpak siya oh. Sa black dako?
Kasi nga pa dani mga malita ko.
Wala pa na rin.
Hala, tanawa ba yung mga malita TV kaya
So, ayan na guys. Lagi, yung mga malita.
Oh, amo ra dani oh.
Ay, si tao diri. Uy, danglak lagi.
Nga man tanan nini.
Ay, Gila, kay di na basta-basta ang pang Gila, paghilo diya.
Ang mga salina na naman dani.
Gila!
Ah!
Ah.
Gila!
Ay! Ay!
Gila!
Pamutang tanan mga malita sa lalong katila kay ay gidi oh.
Meron na ako, oh.
Ano bito?
Ako ni malita.
Ma'am dahil pasulod na mo tanan mga sarina.
Ayan guys. So, ay, nana si Kuan oh.
Ato na po, dam.
Nag-arrange na po ang lahat.
Asa kay dapat makabutang ma'am?
Ya. Taas oh.
Ito?
Ito sa pink.
Kuan ang ipakuan niya, ito man tupi.
Nalahim na lagi naong ni Dombira.
YouTube.
Diyan na basta taas.
Sa taas lang, hindi mo tanong.
Oh, kana dai, dito na likod. Let, dito na likod, let.
Okay, ba nila?
Ang ganda na ng kulay.
Let pa itato isa kayo na.
Kumusta ang trabaho niyo? <laughs> Trabaho, trabaho. <laughs> So, ayan pala guys. Oh.
So alam niyo mga ma'am, sabi kasi ni Brenda, itong pool na to ay hindi niya muna niya palagyan ng tubig kasi nga may trabaho pa doon sa kanyang bahay. So kailangan pa daw niyang ipatrabaho yan. At so after the ano is pwede na rin siyang lagyan ito ng tubig at palinisan niya to mga after sa trabaho para mas ano daw siya dito, malinis na sa tingnan at mas bongga. Di ba? So ang ganda na talaga ng bahay ni Madam. Yan ang harap. Yan po yung ay itatiles po niya lahat yung mga poste ng <clears throat> kanyang bahay. Lahat ng ganito ay mga poste ay itatiles po niya. At ngayon ay tinatrabaho na po ng mga trabahante doon. At dito naman sa baba ay pinturahan din naman to ng white. Oo, so hindi pa talaga siya nasimulan.
Sila dili ko white sila ha, dirty ko ano siya.
Oo, pinturahan din naman to dito.
Siguro ni te? Ivory.
So mas maganda din tong <clears throat> ganong kulay, pareho lahat, pantay-pantay. Oo, di ba? So ito ay pipinturahan din naman siya ni Madam. Pero hindi pa siya talaga siya tapos kaya inuna po yung sa taas po yung inuna. <clears throat> Pero in fairness, mas maganda yung kulay na ganyan, na parang dirty white or something or sa parang ano pang kulay na yan. <clears throat> Mas maganda po yan. Di ba? Mas maliwalas kaysa itim.